Kapanapanabik ang bagong Philippines Got Talent mga judges ngayon. At hinangaan nga si Donny Pangilinan ang mga nakanood sa day one na taping sa Philippines Got Talent. Yun sa kanyang post, talagang napakatalinong mag-judge ni Donny at fit na fit talaga siya dito.
Dahil
Dahil mahal ni Donny ang kanyang girlfriend, nakikita natin na hindi sila magkatabi ni Kathryn Bernardo. Dahil pag nagkatabi ang dalawa, tiyak na sasabog ang social media dahil bagong issue na naman ito.
bag
Sabi nga ng mga netizen, trabaho lang. Talagang trabaho lang ang kanilang ginagawa at alam nila ang kanilang kanya-kanyang boundaries.
bound
At alam naman natin na si Donny hinding-hindi kayang saktan si Belle Mariano. Mo naman yung mga ayaw kay Belle, talagang magkadikit lang si Kathryn at Donny. Gagawa at gagawa na silang salita na hindi maganda para saktan si Belle.
pero
Pero si Donny ay pilit talaga niyang tatanggol si Belle.
pag.
At kung magsiselos man ito ay alam na alam niya at hindi ito tatabi kay Kathryn.